Ang pangalan ko ay Margaret Ashworth at noong Marso 15, 2022, naranasan ko ang isang bagay na lubos na nagpabago sa aking pagkaunawa sa panalangin ng pag-aayuno at sa espiritwal na mundo. Hindi ko akalain na ibabahagi ko ito, ngunit naniniwala ako na tinatawag ako ng Diyos upang ihayag ang aking naranasan sa aking malapit na karanasan sa kamatayan. Naaalala ko ang umagang iyon. Ako ay nasa ikaapat na araw ng pag-aayuno, umiinom lamang ng tubig at gumugugol ng mas maraming oras sa pagdarasal. Nakatira ko sa isang suburb ng Minneapolis, Minnesota, at nadama ko ang malakas na tawag na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno. Ako ay 62 taong gulang at nag-ayuno noon, ngunit sa pagkakataong ito ay parang may kakaiba. Nagkaroon ng mas matinding intensidad sa aking mga panalangin kaysa karaniwan, isang mas malalim na koneksyon na hindi ko maipaliwanag. Noong Martes ng umaga ay papunta ako sa aking lokal na simbahan para sa aming lingguhang pulong ng panalangin. Maaliwalas ang mga kalsada at sisikat pa lang ang araw. Natatandaan kong magaan ang pakiramdam ko, kapwa pisikal dahil sa pag-aayuno at espiritual dahil sa mas maraming oras na dinugol ko sa piling ng Diyos. Habang nagmamaneho sa Cedar Avenue, nagdasal ako ng tahimik, nagpapasalamat sa Diyos sa kanyang katapatan. Pagkatapos ay nagbago ang lahat sa isang iglap. Ang truck ay nagpatakbo ng mga pulang ilaw. Naaalala ko na nakakita ako ng isang flash ng pulang metal, nakarinig ng tili ng preno at pagkatapos ay wala kahit wala sa pisikal na mundo. Ngunit ang sumunod na nangyari ay mas totoo kaysa sa anumang naranasan ko sa aking buhay. Nang maglaon, sinabi ng mga doktor na ako ay klinikal na patay sa loob ng 9 na minuto at 42 segundo, ngunit ang oras ay hindi mahalaga kung saan ako pupunta. Ang naranasan ko ay parang walang hanggan at sandali. Ang una kong napansin ay ang kawalan ng sakit. Bigla akong nasa kotse ko at sa sumunod na sandali ay nakaranas ako ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan na hindi maipaliwanag sa mga salita. Ngunit unawain mo ito, hindi lang ito isang pakiramdam o panaginip. Mas gising at alerto ako kaysa dati. Natagpuan ko ang aking sarili sa isang malawak na espasyo ng liwanag na mailalarawan ko lamang bilang purong liwanag, ngunit hindi ito nakakabulag. Ang liwanag ay parang isang buhay na nilalang at sa sandaling iyon ay naunawaan ko ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Nakita ko ang mga epekto ng aking pag-aayuno sa espiritwal na mundo. Mahirap ipaliwanag ang puntong ito sa mga salita sa kung ano ang naranasan ko, ngunit susubukan ko ang aking makakaya. Nakita ko ang mga gintong sinulid ng liwanag na tumataas mula sa lupa, lalo na sa mga nag-aayuno at nagdarasal. Ang mga hibla na ito ay tumagos sa madilim na siksik na layer na kahit papaano ay alam kong kumakatawan sa hangganan sa pagitan ng pisikal at espiritwal na mundo.
Tapos may narinig akong boses. Hindi ito naririnig sa diwa na nakakarinig tayo ng mga tunog dito sa lupa, ngunit ito ay umalingawngaw sa buong pagkatao ko. "Anak ko," sabi ng boses, "ngayon naiintindihan mo na." Biglang may ipinakita sa akin na hindi ako nakainig. Nakita ko kung paano lumilikha ang ating pag-aayuno ng mga espiritual na daanan o landas. Kapag tayo ay nag-aayuno ng may dalisay na puso at tunay na debosyon sa Diyos, para tayong nakikibahagi sa pagbubutas sa mga belo sa pagitan ng langit at lupa. Nakita ko kung paano pinagana ng mga channel na ito ang pagtaas ng espiritwal na aktibidad. Ang biyaya ng Diyos ay dumadaloy pababa at ang ating mga panalangin ay tumataas pataas. Pagkatapos ay pinamunuan ako ng isang nilalang na alam kong isang anghel, kahit na hindi ito katulad ng tradisyonal na mga pagpipinta ng mga anghel sa simbahan. Ang presensya ng anghel ay higit pa sa puro liwanag at pang-unawa, at ipinakita nito sa akin kung paano naapektuhan ng sarili kong pag-aayuno ang espiritwal na mundo. Nang makipag-usap ang anghel, malinaw kong nakita ang aking nakaraang 4 na araw ng pag-aayuno mula sa isang espiritwal na pananaw. Bawat panalangin na dinasal ko sa aking pag-aayuno ay may dagdag na bigat, dagdag na otoridad. Nakita ko kung paano nila nalampasan ang mga espiritwal na hadlang na karaniwang pumipigil sa kanilang pag-akyat. Ipinakita sa akin ng anghel ang isang bagay na nakaantig ng husto sa aking puso. Nakita ko kung paano ang pag-aayuno na sinamahan ng panalangin ay lumikha ng isang proteksyon na kalasag na hindi lamang nagpoprotekta sa taong nag-aayuno, kundi pati na rin sa kanilang mga mahal sa buhay. Para bang ang sakripisyo ng pag-aayuno ay nagbunga ng espiritwal na enerhiya na ginamit ng Diyos para sa proteksyon at pagpapala. Pero meron pa. Ipinakita sa akin kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating espiritwal na pagiging sensitibo sa pisikal na mundo. Ang pag-aayuno ay maaaring magpapahina sa atin, ngunit sa espiritwal na mundo ito ay talagang nagpapataas ng ating espiritwal na pakiramdam. Nakita ko kung gaano ang pag-aayuno ay parang pag-tune ng radyo para makatanggap ng mas maliwanag na signal. Kapag nag-aayuno tayo, nagiging mas sensitibo tayong marinig ang tinig ng Diyos at madama ang espiritwal na mundo. Pagkatapos ay dinala ako ng anghel sa isang antas ng espiritwal na mundo na tila iba. Doon ay nakita ko ang hindi mabilang na mga mananampalataya sa buong kasaysayan na nag-ayuno ng may dalisay na puso. Ang kanilang pag-aayuno ay lumikha ng mga permanenteng landas patungo sa espiritwal na mundo, tulad ng malalalim na ilog na inukit sa espiritwal na bato.
Nakita ko si Moises sa kanyang 40 araw na pag-aayuno nang matanggap niya ang 10 utos, si Jesus sa disyerto, si Daniel sa panahon ng kanyang pag-aayuno, at hindi mabilang na iba pa na hindi ko nakilala, ngunit ang pag-aayuno ay nagkaroon ng matinding espiritwal na epekto. Ito ang dahilan kung bakit ang kaaway ay lumalaban ng husto laban sa tunay na pag-aayuno. Nakipag-usap sa akin ang anghel. Ipinakita sa akin kung paano aktibong kumikilos ang mga puwersa ng kadiliman upang pigilan ang mga mananampalataya sa pag-aayuno dahil alam nila ang malakas na espiritwal na epekto ng pag-aayuno. Sinisikap nilang gambalain tayo, gawin tayong masyadong abala o kumbinsiin tayo na hindi ito kailangan sa mundo ngayon. Pagkatapos ay dumating ang isa sa pinakamalalim na sandali ng aking karanasan. Ipinakita sa akin kung paano pinuputol ng pag-aayuno ang madilim na tanikala sa espiritwal na mundo. Ang mga kadena na ito ay kumakatawan sa iba't ibang anyo ng pang-aalipin, pagkagumon, henerasyong sumpa at espiritwal na pang-aapi. Kapag ang isang tao ay nag-aayuno at nanalangin ng may pananampalataya at may dalisay na motibo, ang mga tanikala na ito ay nagsisimulang humina at maputol. Ngunit narito ang isang napakahalagang bagay na natutunan ko, hindi lahat ng pag-aayuno ay may parehong espiritwal na bigat. Ipinakita sa akin kung paanong ang pag-aayuno na ginagawa para lamang sa pagpapakita o dahil sa relihiyosong obligasyon ay hindi kasing lakas sa espiritwal na paraan tulad ng pag-aayuno na ginawa ng may pagpapakumbaba, tunay na pagpapatawad sa kasalanan at pagnanais na mapalapit sa Diyos. Ang gayong pag-aayuno ay lumilikha ng makapangyarihang espiritwal na dinamika. May ipinakita sa akin ang anghel na ikinagulat ko. Nakita ko kung paano lumilikha ng espiritwal na bugso ng kapangyarihan ang komunal na pag-aayuno kapag nag-aayuno ng sama-sama ang mga mananampalataya. Ang mga communal fast na ito ay tila nagkaroon ng exponential, hindi lamang isang incremental, epekto sa espiritwal na mundo. Sa karanasang ito, ipinakita rin sa akin kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating espiritwal na otoridad. Ito ay tulad ng panonood ng isang sundalo na napromoted sa pamamagitan ng mga hanay. Ang bawat taos-pusong araw ng pag-aayuno ay tila nagpapataas ng espiritwal na otoridad ng mananampalataya sa panalangin at espiritwal na pakikidigma. Nakita ko kung paano nagdadala ng dagdag na bigat ang mga panalangin sa panahon ng pag-aayuno sa espiritwal na mga hukuman ng langit. Pagkatapos ay nasaksihan ko ang isang bagay na nagpakumbaba sa akin.
Nakita ko si Jesus mismo na nagdarasal sa kanang kamay ng kanyang Ama. Nakita ko kung paano nakikibahagi at nakikiisa ang ating pag-aayuno sa kanyang patuloy na misyon ng pamamagitan. Para bang ang aming pag-aayuno ay lumikha ng isang espesyal na dalas na mas malapit sa dalas ng langit. Ang mensahe ng anghel sa akin ay malinaw, ang pag-aayuno ay nakakaapekto sa espiritwal na pakikidigma. Nakita ko ang mga mananampalataya na nag-aayuno at tila sila ay nakadamit ng karagdagang espiritwal na baluti. Ang kanilang mga panalangin sa panahon ng pag-aayuno ay tulad ng tiyak na layunin na espiritwal na mga sandata na tumama sa kanilang mga target ng may higit na katumpakan at kapangyarihan. Ipinakita rin sa akin ang kahalagahan ng wastong pagsira ng ayuno. Nakita ko kung paano pinahina ng ilang mananampalataya ang espiritwal na mga benepisyo ng kanilang pag-aayuno sa pamamagitan ng pagtatapos nito ng walang ingat o masyadong maaga. Malinaw ang mensahe ng anghel, ang pagtatapos ng pag-aayuno ay dapat gawin ng may panalangin at pasasalamat, maingat na lumipat pabalik sa regular na pagkain, ngunit pinapanatili ang espiritwal na mga tagumpay. Isa sa mga pinakamagandang bagay na nakita ko ay kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating papuri. Sa panahon ng Kwaresma, ang aming papuri ay tila may dalang espesyal na halimuyak sa langit. Para bang ang handog ayuno ay nagdagdag ng mahalagang sangkap sa ating mga panalangin at papuri na ginagawa itong lalong kalugod-lugod sa Diyos. Ipinakita rin sa akin kung paano nauugnay ang pag-aayuno sa banal na timing. Nakita ko kung paano tayo tinatawag ng Diyos na mag-ayuno dahil siya ay naghahanda na kumilos sa isang tiyak na paraan at ang ating pag-aayuno ay lumilikha ng mga espiritwal na kondisyon na kinakailangan upang paganahin ang kilusang iyon. Para bang ang ating pag-aayuno ay nakikibahagi sa paghanda ng daan para sa mga layunin ng Diyos. Ang mensahe ng anghel sa akin ay ang pag-aayuno ay nakakaapekto rin sa ating espiritwal na pag-unawa. Sa panahon ng Kwaresma, parang inalis ang espiritwal na static na ginagawang posible na marinig ang tinig ng Diyos ng mas malinaw at mas malinaw na makita ang espiritwal na katotohanan. Nakita ko kung paano madalas na nananatili sa mga mananampalataya ang tumaas na pag-unawa na ito kahit na pagkatapos ng pag-aayuno hangga't pinanghawakan nila ang kanilang malapit na kaugnayan sa Diyos. Pagkatapos ay ipinakita sa akin ang tungkol sa impluwensya ng henerasyon. Kapag tayo ay nag-aayuno ng may dalisay na puso, hindi lamang ito nakakaapekto sa atin o sa ating kasalukuyang kalagayan, ngunit maaari talagang mag-imbak ng mga espiritwal na benepisyo para sa mga susunod na henerasyon.
Nakita ko kung paano naugnay ang kasalukuyang mga espiritwal na tagumpay ng ilang tao sa tapat na pag-aayuno ng kanilang mga lolo't lola o maging ng kanilang mga lolo't lola sa tuhod. Ang mensahe ng anghel ay ang pag-aayuno ay lumilikha ng mga espiritwal na imbakan ng tubig na parang mga kamalig, espiritwal na kabuhayan na maaaring magamit para sa hinaharap ng mga pangangailangan. Nakita ko kung paano ang mga taong nagkaroon ng pamumuhay ng regular na pag-aayuno ay nakabuo ng makabuluhang espiritwal na reserbang nagpalakas sa kanila sa panahon ng mga pagsubok. Ipinakita rin sa akin kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating espiritwal na pamana. Kapag nag-aayuno tayo, para bang nililinis natin ang nalalabi sa mga espiritwal na balon kung saan muling dumaloy ang ating espiritwal na pamana. Nakita ko kung paano ang pag-aayuno ng ilang tao ay aktwal na nagpapanumbalik ng akses sa mga espiritwal na pagpapala na hinarang sa mga henerasyon. Ngunit dumating ang seryosong bahagi ng paghahayag. Ipinakita sa akin kung paano partikular na pinupuntirya ng kaaway ang mga taong nag-aayuno dahil alam niya ang kapangyarihan ng pag-aayuno. Nakita ko kung gaano kahalaga ang manatili sa ilalim ng proteksyon ng Diyos sa panahon ng Kwaresma at huwag subukang kumilos sa sarili nating lakas o pagmamataas. Ang mensahe ng anghel ay malinaw, ang pag-aayuno ay konektado sa isang espiritwal na tagumpay. Nakita ko kung paano kung minsan kapag nananalangin tayo para sa isang tagumpay at hindi pa ito dumating, ang pag-aayuno ay parang espiritwal na dinamita sa ating mga panalangin. Ngunit ipinakita rin sa akin kung paano laging may kontrol ang timing ng Diyos. Ang pag-aayuno ay hindi minamanipula ang Diyos, ito ang pwesto sa atin na makibahagi sa gusto niyang gawin. Isa sa mga pinakapraktikal na bagay na ipinakita sa akin ay kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating pang-araw-araw na espiritwal na paglalakad. Para bang ang pag-aayuno ay lumikha ng mga bagong espiritwal na landas para sa amin na ginagawang mas madali ang espiritwal na paglalakad kahit na matapos ang pag-aayuno. Nakita ko kung paano ang mga taong regular na nag-aayuno ay nagkakaroon ng mas malakas na espiritwal na mga kalamnan na nagpapadali sa paglaban sa tukso at pagsunod sa Diyos. Ang mensahe ng anghel ay naapektuhan ng pag-aayuno ang ating espiritwal na kapaligiran. Kapag nag-aayuno tayo, parang dinadalisay natin ang espiritwal na kapaligiran sa ating paligid na ginagawa itong mas nakakatulong sa presensya at gawain ng Diyos. Naapektuhan nito hindi lamang tayo, kundi pati na rin ang ating mga tahanan, lugar ng trabaho at mga lugar na may impluensya.
Nakita ko kung paano lumikha ang pag-aayuno ng mga espiritwal na tulay na tila nag-uugnay sa gawain at layunin ng Diyos na lumilikha ng mga landas kung saan maaaring dumaloy ang kanyang kapangyarihan. Nakita ko kung paano minsan ang ating pag-aayuno ay lumilikha ng mga koneksyon na ginagamit ng Diyos katagal nang matapos ang pag-aayuno. Ipinakita rin sa akin ang tungkol sa espiritwal na pagpaparami na may pag-aayuno. Kapag nag-aayuno tayo ng may dalisay na puso, kadalasang pinararami ng Diyos ang espiritwal na epekto ng higit sa maiisip natin. Nakita ko kung paano ang tapat na pag-aayuno ng isang tao ay maaaring makaapekto sa isang buong komunidad na lumilikha ng mga espiritwal na epekto. Ang mensahe ng anghel ay ang pag-aayuno ay tungkol sa espiritwal na paghahanda. Minsan tinatawag tayo ng Diyos na mag-ayuno hindi para sa agarang tagumpay, kundi para ihanda tayo sa darating. Nakita ko kung paano pinalakas ng pag-aayuno ang mga tao sa espiritwal na paraan bago nila nalaman na kailangan nila ang lakas na iyon. Ipinakita rin sa akin kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating espiritwal na mga pandama. Para bang pinahusay ng pag-aayuno ang ating espiritwal na antena na nagpapahintulot sa atin na matanggap ang dalas ng langit ng mas malinaw. Nakita ko kung paano ang mga taong regular na nag-aayuno ay nagkaroon ng sensitivity sa pamumuno ng banal na espiritu. Ngunit marahil ang pinakamahalaga, ipinakita sa akin kung paano pinalalalim ng pag-aayuno ang ating matalik na kaugnayan sa Diyos. Ito ay hindi lamang espiritwal na lakas o tagumpay, ngunit isang mas malapit na koneksyon sa puso ng Diyos. Nakita ko kung paano lumikha ang pag-aayuno ng mga espesyal na sandali ng koneksyon sa Diyos na nagpabago sa mga tao mula sa loob. Ang mensahe ng anghel sa akin ay ang pag-aayuno ay may kaugnayan din sa espiritwal na mga timing. Nakita ko kung paano maihahanda ng ating pag-aayuno ang daan para sa kilusan at layunin ng Diyos. Ang pag-aayuno ay hindi lamang isang personal na espiritwal na kasanayan, ito ay pakikilahok sa gawain ng Diyos at paghahanda para sa kung ano ang kanyang gagawin. Ipinakita sa akin kung paano maiuugnay ang pag-aayuno sa mga espiritwal na pagpapagaling. Ang pag-aayuno ay parang isang daluyan kung saan ang kapangyarihan ng Diyos sa pagpapagaling ay maaaring dumaloy ng mas malayang. Nakita ko kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno hindi lamang sa pisikal at emosyonal na mga pagpapagaling, kundi pati na rin sa espiritwal na mga pagpapagaling, palaging ayon sa karunungan at oras ng Diyos. Ang mensahe ng anghel ay ang pag-aayuno ay nakakaapekto sa espiritwal na karunungan.
Sa panahon ng Kwaresma, nililinis ang ating espiritual na mga mata na nagbibigay daan sa atin na makita ang mga sitwasyon mula sa pananaw ng langit. Nakita ko kung paano nakatanggap ang mga tao ng makalangit na mga estratehiya at solusyon mula sa Diyos sa panahon ng pag-aayuno na hindi nila matatanggap kung wala ito. Ipinakita rin sa akin kung paano nauugnay ang pag-aayuno sa mga espiritwal na labanan. Ang pag-aayuno ay tulad ng mga espiritwal na sandata at baluti na ibinibigay namin upang sirain ang mga espiritwal na moob na hindi nagbunga sa pamamagitan lamang ng panalangin. Nakita ko kung paano masisira ng pag-aayuno ang mga espiritwal na hadlang na hindi nalampasan ng ibang mga panalangin. Ipinakita sa akin kung paano nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating espiritwal na awtoridad. Ang pag-aayuno ay tulad ng isang espiritwal na posisyon kay Kristo na nagbigay sa atin ng higit na awtoridad sa panalangin at espiritwal na pakikidigma. Ngunit ipinakita rin sa akin ang kahalagahan ng pananatiling mapagkumbaba at umaasa sa Diyos sa panahon ng Kwaresma. Malinaw ang mensahe ng anghel, ang pag-aayuno ay may kaugnayan din sa ating espiritwal na pamana. Kapag tayo ay nag-aayuno, ito ay tulad ng pag-activate ng ating espiritwal na pamana kay Kristo. Nakita ko kung paano ang pag-aayuno ng ilang tao ay aktual na sumasakop sa isang teritoryo na ibinigay na sa kanila ng Diyos, ngunit hindi pa ganap na sinasakop. May moment din na nagparamdam sa akin ng malalim. Nakita ko si Jesus na nakatingin sa mga nag-aayuno, puno ng pagmamahal at lambing. Napagtanto ko na habang ang pag-aayuno ay makapangyarihan, ito ay hindi tungkol sa pagkamit ng pagmamahal o pabor ng Diyos. Ito ay tungkol sa paglalagay ng ating sarili sa isang posisyon upang matanggap kung ano ang nais ng pag-ibig ng Diyos na ibigay sa atin. Habang papalapit na ang aking karanasan, nagkaroon ako ng huling mahalagang napagtanto. Ang mensahe ng anghel ay papasok na tayo sa panahon na ang pag-unawa sa kapangyarihan ng pag-aayuno ay magiging mas mahalaga kaysa dati. Nakita ko kung paano tinawag ng Diyos ang kanyang mga tao upang bumalik sa pag-aayuno sa Biblia upang maghanda para sa mga susunod na araw. Bago mawala ang lahat, narinig kong muli ang tinig na iyon, ang unang tumawag sa akin. "Anak," sabi ng tinig, sabihin mo sa kanila, sabihin mo sa kanila ang iyong nakita. Maikli lang ang panahon at dapat maunawaan ng aking mga tao ang mga katotohanang ito. Ang sumunod na bagay ay bumalik ako sa aking katawan, napapaligiran ng mga kawani ng medikal. Namangha sila sa aking paggaling, sinabing hindi pa sila nakaranas ng ganoong karanasan. Ako ay klinikal na patay sa loob ng 9 na minuto at 42 segundo. Ngunit narito ako, ganap na malinaw at walang pinsala sa utak. Binago ng karanasang iyon ang lahat. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit pinahintulutan ako ng Diyos na makita ang aking nakita.
Ito ay hindi lamang para sa akin, ito ay para sa inyong lahat na gustong lumapit sa Diyos at maunawaan ang tunay na kapangyarihan ng pag-aayuno sa Biblia. Linawin ko, ang karanasang ito ay hindi sumasalungat sa Biblia. Sa halip, pinaliwanag nito ang mga katotohanan sa Biblia tungkol sa pag-aayuno na nabasa ko, ngunit hindi ko lubos na naunawaan. Lahat ng nakita ko ay ganap na naaayon sa salita ng Diyos, ngunit inihayag ito mula sa ibang pananaw. Mula noong araw na iyon, ang aking diskarte sa pag-aayuno ay ganap na nagbago. Ito ay hindi na isang gawaing pangrelihiyon lamang, ngunit isang malalim na pagkakataon na makibahagi sa gawain ng Diyos sa espiritual na mundo. Nakita ko ang mga bunga ng pag-unawang ito sa sarili kong buhay at sa buhay ng mga taong pinaghatian ko nito. Pagkatapos ibahagi ang patotoong ito, dalangin ko na bigyan kayo ng Diyos ng mga espiritwal na mata upang maunawaan ang kahulugan nito sa inyong sariling buhay. Nabubuhay tayo sa mahalagang panahon at ang pag-unawa sa tunay na kapangyarihan ng pag-aayuno sa Biblia ay hindi na opsyonal, ngunit kailangan para sa mga susunod na araw. Tandaan na hindi para sa akin ang naranasan ko. Ito ay ang paghahayag ng katotohanan ng Diyos sa kanyang mga tao. Ang kapangyarihan ay wala sa mismong pag-aayuno, kundi sa ating Diyos na nagpaparangal sa mapagpakumbaba at tapat na sakripisyo ng kanyang mga anak na naghahanap sa kanya sa pag-aayuno sa Biblia. At ibinabahagi ko ito ngayon dahil naniniwala ako na nais ng Diyos na maunawaan ng kanyang mga tao ang mga katotohanang ito. Ang espiritwal na mundo ay totoo at ang ating pag-aayuno ay nakakaapekto ng higit pa kaysa sa naiisip ng karamihan sa atin. Hayaang ang patotoong ito ay maging isang panghihikayat na lumapit sa Kwaresma nang may mga bagong pag-unawa at inaasahan na pinananatiling dalisay ang ating mga puso at laging nakatutok kay Hesukristo. Ang ibinahagi ko ay isang sulyap lamang sa ipinakita sa akin ng Diyos, ngunit ipinagdarasal ko na makatulong ito sa iyo na maunawaan kung bakit ang pag-aayuno ay higit pa sa pag-iwas sa pagkain. Ito ay isang makapangyarihang espiritwal na susi na ibinigay ng Diyos sa kanyang mga tao, at ngayon higit kailanman kailangan nating maunawaan kung paano ito gamitin.